Naaalala mo ba yung bedtime routine natin nung bata ka pa? Bago ka matulog?
Yes po, Mommy.
You were afraid of the dark. Gusto mo laging naka-on yung mga ilaw. Kahit na matutulog ka na. And then I would do this to you. And then I would tell you to embrace the darkness. And then, think of something nice, something good, yung magiging sweet dreams mo. Anong iniisip mo ngayon, anak?
Happy thoughts, Mommy. I'm thinking of happy thoughts.
Emma! Ay. Buti gising ka. Ito. Mm. Hindi na lang kita almusal. Paayuda ni Kutsi, tsaka ni Wiro. Kumusta ka daw? Mm. Tsara tinidor. Ito pa, may tinapay dito. Oh. Mm. Kunin mo to. Diyan mo na lalagay mamaya yung basura mo.
Nay, sabi na lang po sa kanila, maraming salamat po.
Asan asawa mo? Hindi ko nakita.
Uy. Hmm. Nag-away kayo, ano? Ha? Ano?
Nagkaroon lang po ng diskusyonan na tungkol kay Mookie.
Ito na nga ba eh.
Eh, tutol po kasi siya na ipa-report sa barangay yung nanay ni Mookie.
Tama naman asawa mo dun. Uy, hindi ganun kadali yun, ha? Hindi basta-basta yun. Kahit magsumbong kayo ng katotohanan, madali kayong baliktarin ng bruha na yun. Matakobre yun eh.
Pero Nay, kailangan lang kausapin ng barangay si Mookie. At sigurado ako magsasabi po yun ng totoo.
Ibang klase ka talaga? Gusto mo na naman pumasok sa isa pang gulo? Hayaan mo na yung Mookie na yun sa nanay niya. Hindi mo siya anak.
Nay, alam niyo, pag inaalagaan ko si Mookie, kahit di ko siya dugot naman ramdam ko, nanay po ako. Kaya hindi ko siya pababayaan. Siguro naman po, Nay, naiintindihan niyo ako dahil nanay din po kayo.
Ayaw lang kitang masaktan lalo. Emma, kahit gaano pa kalalim yung pagmamahal mo sa Mookie na yan, ang totoo, hindi pa rin ikaw ang nanay niya. Yun lang yun.
Nay, pamilya po yung turing ko kay Mookie. Kaya hindi ko po siya susukuan. Tutulungan ko po siya.
Come on, Mookie. You have to finish your food. Kailangan mo magpalakas.
Mommy, wala po talaga ako sa mood eh.
What do you mean wala ka sa mood? You've barely eaten. Tapos wala ka na agad gana?
Eh, wala po kasi akong appetite talaga.
Ay, naku, Mookie. Alam mo ba, gumising ako ng maaga so that I can prepare this breakfast for you. Kasi alam ko, paborito mo ang lahat ng yan. Unless, may bago ka ng paborito.
<coughs> Masama lang po talaga yung pakiramdam ko, Mommy.
Ay, nako. See what happens when you disobey the rules. Malamang, nalanghap mo lahat ng virus sa presinto. And now, you're sick again. Okay, Mookie. It's time for your meds. Why? Teka, sandali.
Mommy, parang nasusuka.
I'll get the vomit bag. Here. Nasusuka ka ba? Opo. Here.
Nasusuka ka ba talaga o nagdadahilan ka lang?